Good morning mga kamister. Mag ano, lalabas pala ako kasi ano, bibili ako ng tuyo. Luluto ako ng ano, ng almusal namin. Kahapon kasi crave ako ng ano, ng tuyo. So tuyo at saka ano, itlog. Samahan niyo ako mga kamister. Ah, lalabas lang ako kasi bibili ako ng ano, ng tinapay saka tuyo. Saka si nanay kasi bumili na rin ng itlog kahapon, kaya yun na lang din yung lutuin ko ngayon. Para pagising nila mamaya, makapag-almusal na sila. Samahan niyo ako mga kamister. Let's go! Walking distance lang naman dito mga kamister yung ano, yung mga tindahan na sa proper. Tulad ng seven eleven, mga botika. So, lalakad ng konti. Kagabi kasi mga kamister, habang ano, habang kumakain kami, iniisip na namin yung ano, yung almusal. Kaya, kaya sabi ko, bibili ako bukas ng tuyo kasi parang ang sarap kumain ng tuyo. Saka pares ng itlog, tapos sausawan. Oh, sarap. Kaya yun yung gagawin ko ngayon mga kamister. Bibili ako ng tuyo. Pero bibili muna ako ng tinapay para sa mga bata. Para mamaya pagising nila, may makain na sila. <clears throat> Ito na, malapit na ako. Yan. Yan yung buhay dito. Tuwing umaga, bibili ng pandesal para makapagkape. Dito na ako.
Ito yung tindahan ni Pandesal ni Juan. Yan. Pandesal pa te. Ano te, ah, uh, forty pesos. Ah. Saka kunin ko na rito yung tasty. Ayun, paborito to ng dalawa. Bibilin ko sila ng dalawa. Ay, gusto rito ni nanay. Bili ko ni nanay. Dalawa dito. Sa isang tasty. Ah. Ayan, nakabili na ako mga kamister. Ito, ang silaw naman ng init. Kanina, against the light. Ngayon, super light. <laughs> Pauwi na ako. Doon ako dadaan kila, ano, kila uh, ate sa labas yung, ano, sa harap na ng bahay. Yung tindahan. Sabi ni nanay, mayroon daw siyang tuyo doon eh. Kaya, dadaan ako doon, doon ako bibili ng tuyo. Sarap talaga kumain ng tuyo ngayon ah. Basta, ano, wag lang madalas. Kasi, siyempre maalat yon. Mahirap na. Ah, magkasakit ka naman sa bato pag palagi. <laughs> Malapit na ako mga kamister. Sarap talaga makapaglakad-lakad ng umaga. Ng maaga. Ayan. Ito sinasabi kong tindahan kanina. Tindahan. Uy, sariwang isda.
Sampung piso po. twenty, tsaka sampu, thirty-eight.
Ito yung ano, mga tinda, tinitinda ni ate.
Yun lang mga kamister, walang tuyo doon sa kay ate. Tao po. Dito try ko kung mayroon. Tao po. Mukhang tulog pa. Try lang natin. Yun, mga kamister, nakabili ako doon sa pangatlong tindahan. Yun, buti na lang mayroon. Nandito na ako mga kamister sa bahay. Kaya lang, di tayo ma, di tayo pwede lumakas ng boses kasi tulog pang mga tao. Magluluto ako.
Wow!
Wow!
Yung susunod ko naman na lulutuin. Napakahirap lutuin ito mga kamister.
Ginupit ko lang mga kamister kasi tatlong staple meron siya. Hinugasan ko lang siya mga kamister para hindi masyadong maalat. Ayan, kahit nahugasan na kasi maalat na kasi ito eh. Hinugasan.
Oo, di ba? Perfect.
Wow!
Siyempre, yung tuyo natin, napakaganda. Siyempre, napakasarap yan. Ah, di ba?
Ayun mga kamister, gagawa naman tayo ng ano, ng Sawsawan, kalamansi. Hugasan muna natin.
Wow!
Yun. Kakain na ako. Mauna pala ako kakain mga kamister kasi <clears throat> yung mga bata alas nuwebe hanggang alas diyes na pala sila gumigising. So dahil gutom na ako, muna na ako kumain. So let's go. Kain tayo mga kamister. Kain tayo mga kamister.
Wow!
Itong na-miss ko mga kamister, oh. Tuyo. Tapos sawsaw sa maanghang na kalamansi.
Wow!
Mm. May mainit na kape din tayo.
Wow!
Ito yung ano, common breakfast ng mga Pinoy.
Wow!
Hindi na ito pang mahirap mga kamister. Kasi pag sinabing tuyo ang ulam, wala nang budget. Sinungalingan yun. <laughs> Mm. Sarap. At saka siyempre, linis ang kamay dapat pag kumain, na nagkakamay.
Ang sarap ng ano, ang sarap ng tuyo. Kasi ano, hindi na siya masyado maalat. Kasi hinugasan ko siya kanina. Kung maalat pa siya kanina, tapos hindi ko ano, ah, hinugasan, hindi mas maalat. Kaya kung ako nagluluto, hinuhugasan ko yung tuyo. Mm. Sarap. Bukas pala mga kamister, maaga na rin ako luluwas sa Manila. Kasi ano, five days and four nights na ako dito. Mark, kain.
Wala kasi mo tiyan ko. Oh.
Mm. Mga kinain mo kagabi yan.
Nangin lang niya basta. Hindi ako makatayo kanina.
Ganun na yun pag umaga. Ganon din ako eh. Breakfast pa.
Oo. Napahinga na ako.
Ang sarap ng tuyo oh.
Hmm?
Sarap ng tuyo.
Saan bumili kayo?
Yung itlog, binili na ni nanay kagabi yan.
Hmm. Hindi yung...
Yung tuyo lang. Diyan kay Ate Josie wala siya.
Tuyo. Hmm.
Buti doon sa kabila, mayroon.
Hmm.
Eh wala pa daw deliver sa Ate Josie.
Oo. Ang talaga ako sa Tigos.
Alas sais pa lang, ano na siya eh. Bukas na.
Dahil mo tuyo, ano? Ilan binili mo?
Walong balot. Sa walong balot, meron siyang tatlong laman.
Hmm. Tubig di ko pinasok sa loob.
Parang mahal dito. Doon sa...
Hmm?
Ah, sa bayo, tatlo sampo pala sa Manila.
Oo, oh, mahal. Mahal din sa...
Mahal pala doon.
Hmm. Bakit na ako doon ah? Kunin ko na si nanay.
Hmm.
Kaya hindi ko na inintay yung mga mga bata, mga kamister. Kasi hindi ako sanay na late na kumain ng umaga. Doon kasi sa ano, sa trabaho namin sa barak, madalas na nakapag-almusal talaga kami. Kasi yun nga, may trabaho kami. Kaya kailangan talaga namin mag, ano, mag-almusal. Dito naman, parang hindi ganun ka ano yung almusal ko. Anong oras sila may gising, saka na lang sila uh, kakain. So hindi talaga yung usual na pag umaga, mga bandang alas sais, alas siyete, eh dapat nakapag-almusal na kasi iba kasi dito, uh, siyempre, mga bata, wala namang iniisip na ano, uh, trabaho. Yung school naman nila, yung mga module, pwede naman nila gawin sa bandang hapon. Yung anak ko sa hapon naman yung school niya, yung pasok niya. Alas dos. Naka-apat na ako ng tuyo. Siguro okay na ako dito. Hindi naman ako malakas kumain ito, pero talagang gustong gusto ko to. Mm. Grabe, sarap. Meron pang pandesal. Dito, ang pandesal nila, kahit na wala ng ano, wala ng palaman, malasa.
Wow!
Mm. Mm. May itlog. Mm. Kape tayo. Ah. Mas gusto ko mga kamister yung ano, black coffee. Kung sa mga three in one naman, yung iniinom ko lagi yung ano, yung Kopiko Black. Gusto ko yung mat matapang. Oo. Coffee.
Ayoko yung ano, yung ma-creamy. Thank you pala mga kamister sa support nyo, ano, sa panonood ng mga videos na ginagawa ko. Kasi yung panonood nyo, malaking bagay na yun para sa channel ko. Kaya sana supportahan nyo pa rin ako hanggang sa dulo, no. So maraming maraming salamat mga kamister sa patuloy nyong uh, pagsuporta sa akin. So hanggang dito na lang yung ano na to, yung uh, vlog na to, ano mga kamister. Ingat po kayo palagi kung saan man kayo naroon. Shout out sa aming mga uh, O F W dyan sa Riyadh, sa Saudi, sa Kuwait, sa Dubai. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye!